Hello, good morning, friendship. Welcome back to my channel. Long time ago already I wasn't posted my video on YouTube, so I missed so much YouTube channel. So this is it. Let's eat, everyone. This is the leftover durian. Some of you I know don't know about the durian. Durian is very, very, very yummy and sweet fruits here in the Philippines. This is a popular here in the Philippines. Well, it smell not so nice. Some people smelling this durian, they don't like. But for me, I really like it, durian. This is my favorite durian. Yummy, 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 very sweet and more benefits of vitamins. This one, so I can eat now, friendship. Let's eat leftover durian. Uh, yummy. Mmm. Frozen, but still yummy. <laughs> Kain tayo. Share ko lang to sa inyo. <laughs> Baka naman tuwing, nak tuwing nakikita ninyo tong video ko is may ano na kayo, mabighani na kayo sa durian <laughs> at gusto niyo nang kumain ng durian. Masarap! Masarap ang durian. Mm. Ito yung durian, okay? Yung hindi pa nakakilala sa durian na prutas, ito yung durian. Yan o. Yan, durian ito. Wala na lang yung balat niya kasi tinapon na yung balat eh. Kasi nung isang araw pa to, nasa ano lang to, refrigerator. So now, yan. Kinakain ko na. <laughs> Mmm, sarap talaga. Kaya subukan nyo kumain ng durian. Masustansya to, friendship. Masustansya.
Lamig ng durian, <laughs> friendship. <laughs> Dalawang araw pa naman sa refrigerator. So, ma-frozen na talaga siya. <laughs> Lamig. <laughs> Pero masarap pa rin. Mm. Yan, tapos na. Bitin pa nga ako eh, pero wala na. Thank you, thank you. Thank you for watching. Yan, pagkatapos maghimagas ng durian, so continue our works, friendship. Magsampay tayo. Usap tayo mga friendship. Kayo naman mga friendship, ano ba yung pinagkaabalahan niyo sa buhay? Ano ba yung mga ginagawa ninyo araw-araw? Ito as usual mga friendship, ito pa rin yung ginagawa ko araw-araw. Pagkatapos ng almusal eh, maglalaba. Maglalaba ako mga friendship. Yan yung mga kadalasan na ginagawa ko talaga. Araw-araw yun mga friendship. Pagsawaan natin yung araw-araw natin ng mga gawain ng bahay. Paglalaba. <laughs> Wala kasi tayong ibang magawa eh. Kung yan lang talaga ang trabaho natin sa bahay natin, maglalaba, maglilinis, yan, routine lang yan. <laughs> Magluluto, maghugas ng pinggan at iba pa. Yan, routine lang talaga yan sa mga araw-araw na mga ginagawa. As a mother. Kadalasan sa atin, iba sa atin, yan yung mga ginagawa natin. Pero ang iba naman, yung may mga saganang trabaho, ay doon sila sa mga kanya-kanya nilang opisina, <laughs> sa kanilang mga sariling shop.
Mga negosyo nila, nag-asikaso sila ng mga negosyo nila. Di ba ang galing? Ang galing ng mga pamumuhay nila. Ang ikot ng kanilang mundo ay masagana. Yung sa atin naman, eh, hindi naman din natin masasabi na hindi masagana. Siyempre, masagana pa rin itong ganitong mga gawain, mga friendship. Pero hindi lang talaga pareha sa kanila. Pero, well, sa pagsisikap yan. <laughs> Di ba mga friendship? Sa pagsisikap yan. Kung hindi tayo tamad na maghanap buhay, ay syempre, mapunta din tayo sa mga ganyan na bagay. Yung sagana ang pamumuhay at hindi at hindi naghihirap. Basta sikap lang ng sikap, mga friendship. Lalo na yung mga anak natin, kailangan talaga, yung mga tayo, mga magulang, may mga anak tayo, kailangan ta- natin talaga pagsikapin na makatapos yung mga anak natin sa pag-aaral nila. Kasi sila yung, sila yung daan natin. Sila yung ating pangarap. Kasi sila yung maghaaon sa ating <laughs> kahirapan. Kasi nung tayo pa, eh, hindi natin yan nagawa. So, sa ating mga anak is pagsisikapin natin na magagawa nila, mga friendship. Kailangan natin sila pag-aralin, pagtapusin yung pag-aaral nila. At syempre, hindi natin kalimutan na advisean sila. Kasi nga, sa panahon ngayon, alam na natin, new generation na tayo, maraming mga tukso sa mundo, sa paligid-paligid. <laughs> May mga good, may mga good or bad influence, influence, influence. Diba mga friendship? So, wag natin sila pagalitan, mga friendship. Kung magkakamali sila, wag natin sila pagalitan para hindi naman magrebelde. Para hindi mas lalong umusbong yung galit nila at magpasaway palalo. Ano lang, advice lang, advice lang yung gagawin natin sa kanila. Kasi nga, hindi, hindi rin naman nila maiwasan, di ba? Kasi maraming nag, nag-ano sa kanila, nag-aalok. Alam mo na, yung bad influence, alam mo na yun mga friendship.
Okay, ito lang for today, my vlog for today. And that's all for watching. At sana nakakuha kayo ng aral sa akin. <laughs> I love you all. And please, huwag kayo magsawa manood. Thank you very much. Ingat kayo palagi. God bless us all. Bye-bye. Mwah. Love you all. God bless.